I'm always on the winning side. Join me or die. Don't worry about the fine print. The soul consumption clause is never exercised.
Nano yaon ang Dota nga wara ang chicks?
Sa Dota, makakadamo ka score. Pero sa chicks, makuri kay minsan ang chicks madidiri. Tas kung sa Dota man, pwede ka pa maka tubtob kuan, biskan pera nga score. Pero kung ang chicks, gino makadamo ka la score.
Nano ang pinagkaparehas sa Dota tapos sa chicks?
Ah, Dota tas chicks, one. Sa Dota, pwede ka maka first blood. Tapos sa Pwede ka na maka first blood, mas malala pa nga blood, di ba?
First blood.
<laughs> Tas now, sa Dota, kung talaga kuan makuri, zero ka. Tapos sa chicks man, kung nadidiri lat ang chicks, makuri lat maka-score, permanente ka zero.
Chicks o Dota?
Ah. Papili ak sa chicks.
Kanano?
Kay sa Dota wa ka makukuha, puro la sutab. Pero pag chicks, pwede ka makaro kwarta para pandota.
Nano pa?
Mawala.
Uh, Dota gad. Basta wara chicks. Pero pag may chicks, box na la, di ba?
Chicks.
Kanano?
Pero may B, Dota gad balita aw. Kaya Dota, damo ah, damo kasayahan at chicks dito ila masurugon.
Kana.
Mola ito nakmalalata. Kay ang Dota, damo ah, damo ah, <laughs> damo ah.
Dota ako kay ano, warak chick.
Dota ako kay mas waray arte sa Dota kay mga babae mag-arte.
Pag brownout nga ni bido ka. Pero kung man mga mainggit pag brownout, swerte ka.
Dota.
Kanano?
Kay sa Dota, quinse la nag-enjoy pa kam. Sa chicks, quinse nga ni, di pa maka-pa-enjoy sa chicks.
Kanano?
Kay quinse la, naman mo balyo sa quinse. Di ba? Sumapa sa Dota kay one hour, maiha pa.
Malatan?
Mawala.
Siyempre, chicks gad.
Kanano?
Kay mas marasa nakaka first blood sa chicks kumpara sa first blood sa Dota.
Tapos
Mao la iton kay mao man la ako hilig, di la tak maaram magdota.
chicks sa Dota.
Dota gad gihapon. Bisan diri ak maaram kay sa Dota kwarta lang problema.
Kanano?
Pag chicks yung pilion, problema na chicks, problema pa sa kwarta. Di ba?
Unstoppable.
Wala.
Chicks sa Dota.
Six.
Kanano?
Kay Sex.
Chicks sa Dota. Kanano kay chicks?
Ha? Kay Dota ora pulos chicks tende.
Kanano?
Ano?
Marasa chicks sa Dota dire.
Mao na gud. Magastusan ka sa kuwan. Sa Dota sa chicks pwede pwede di ka magastusan.
Monster kill!
Ano yung paborito nga karakter sa Dota?
Ano ba? Zeus.
Kanano?
Kay panantay kan O T P tas para di masiro. Di ba? Para tayo.
Paborito nga karakter sa Dota si si Kuan, Slardar.
Kanano?
Wala siya si Ki.
Tapos?
Mali siya oging. Wala.
Paborito ko nga hero sa Dota si Sus kay maupay man kiis ngan sin mali babae may suso. Mao la iton.
Bunklinks.
Kanano?
Kay sige la tago para di mamatay dayon. Tapos para sawsaw.
Triple kill!
Sa gitna ng kagubatan may ahas na hahalik. Tatawagin kang kaibigan na pinakamatalik. Pupulupot sa leeg mo at sisipsip ng iyong dugo. Ipapako ka sa krus kapag ikaw ay natuyo. Sa gitna ng kaguluhan may kumukulong bulkan. Di mapigil ang yabang at sakdal na kasakiman. Susubukang angkinin ang lahat ng hindi kanya. Kung kaya kang paikutin, tiyak paikutin ka. Ngunit hindi nila kayang baliin ang iyong loob. Ang pag-ibig na hawak mo'y hindi malulubog. Lumiyab ka. Lumiyab. Sa gitna ng kadiliman.